Charang! Ang sarap, diba? At dahil magluluto tayo ngayon, kailangan na natin mag-refill ng ating mantika. Hindi kasi ako lagi bumibili ng mantika kasi nga non-stick yung pan ko. Yak, ang yabang, diba? Pero bago tayo magluto, ibibida ko muna tong aking mga lagay ng mga spices. Oh, sino ka dyan? Complete set yan. Ikaw din ba gusto mo ng ganito? Pero bago yan, magsisimula na tayo magluto. Ayan ang aking non-stick na pan at ito ang aking mga rikado. At ito na nga, magsisimula na tayo magluto. So gamit ko ang aking non-stick na pan, charet, ang yabang. Magbubuhos tayo ng kunting mantika gamit ang aking sauce dispenser. At dahil non-stick pan tayo, gamitin natin ang ating bamboo utensil. Kapag non-stick yung gamit natin, make sure lang talaga bamboo utensils ang gamit natin o kaya silicone utensil para mahaba yung buhay ng non-stick na pan natin. Hindi ka pa nag-i-enjoy magluto, nako, bumili ka ng ganitong mga kitchenware. At ayan na nga, magtitimpla na tayo para masarap yung luto natin. Hayaan nyo na kung maraming nilagay kong paminta doon, ganun talaga ako. Hindi ko talaga alam anong tawag ng luto nito, basta masarap to. Syempre, pag ako nagluto, dapat masarap talaga. Isa din pala sa nagustuhan ko talaga sa kawali na to kasi kahit pwede kang magluto nito na walang mantika, yes, nagawa ko na din yun. Tatakpan muna natin to gamit ang ating magandang takip. Sa mga naghahanap pala ng takip dyan, available sa ating yellow basket. Meron kayong pagpipilian ng thirty centimeters hanggang forty-four centimeters. O, diba? forty-four centimeters, ang laki na nun. Takpan uli natin, palutuin lang natin yung karne kasi hindi pa luto masyado. At ayan na, malapit maluto yan. So, ilagay na natin yung ating gulay dito. Ang alam ko lang talaga sa luto na to, nagpapasarap talaga yung bell pepper dito. Oo, ay bell pepper lover. Masarap talaga yung bell pepper actually. At ayan na nga, nilagyan ko na ng tubig. So, kayo na lang magtansya ng tubig kung gaano karami. Kung gusto yung gawing sabaw, okay lang yun. Pero ako gusto ko kunti lang talaga yung tubig, kaya kunti lang nilagay ko. At ayan na nga, ang sarap tignan, di ba? Oy, perfect na perfect yung luto natin ngayon. Luto na talaga to sila, kaya takpan na lang natin konti. Pero titikman ko muna, di mawala yung tikiman dito eh. Panigurado kumbaga kung masarap yung luto natin. At ayan na nga, isa-serve na natin. Para lalong sumarap pa yung luto nyo, i-check out nyo na yung item natin. Available sa Yellow Basket.